Pero itatabi ko na to. Natuwa ako dito eh. Kakaiba eh sa personal. Pag nakita nyo to, iba eh. nineteen ninety-six ang mint date. Ayan, non-magnetic. Pero ito, ang isa sina nag-enjoy ako. Bakit? Napakaganda pang nineteen ninety-five. Mula nung January, ngayon lang ako nakakita ng ganitong nineteen ninety-five na maayos pa. Karamihang mga natabi kong nineteen ninety-five, hindi ganito kaganda pa, ika nga. Hindi man sabihin nating, uh, almost uncirculated o kaya brilliant, pero sa loob ng benteng taon kasi maayos pa siya kumpara sa ibang nineteen ninety-five. Ikapitong plastic. Dalawa na lang, matatapos na. Dumi na ng kamay. Sa mga kagaya kong walang pambili ng mga, mga mahalagang uri ng baryang ito, ay ganito ko inaano yung sarili ko. Ang magtiyagang mag-coin hunt sa pilahan at dito nga sa bahay. Shoutout nga po pala uli kay Roland Delfin sa pagpapahiram ng mga baryang ito. Ayan, so far nakakuha tayo ng isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walong mahalagang barya sa sabihin natin pang-anim na supot na ito. Ayan. Pero ah, ano, sa panglimang supot na yon. Ito kasing pang-anim, wala pa ako nakukuha maliban dito sa two thousand three na pakakawalan ko na rin kasi marami na tayong two thousand three na ganyan. Ah, na magnetic. Diba? Ang hinahanap talaga natin din nito sa two thousand three na halos ay yung non-magnetic na maayos-ayos. Ayan, sa, sa pampitong plastic, ito lang ang nakita natin ngayon. two thousand three na medyo maayos pero pakakawalan ko na, marami na tayong ganyan. Pero ito, baka itabi ko. twenty ten na sabihin natin makintab pa, shiny pa siya. Kasi mahirap na rin talaga makachempo ng mga ganito. Kasi alam nyo na, uh, hindi naman tayo namimili ng mga magagandang uri ng barya, kaya nagtsatsaga tayo sa mga ganito. Kaya itatabi na natin to. Ayan, sama na natin dyan sa mga yan. Pangsyam na barya na itatabi ko. Ikawalong plastic. Naghanda na ako ng pagkain ko. Avocado. Saka ito, mani. <laughs> At yan na nga po, sa pangwalong plastic, itong nakuha natin. Non-magnetic na two thousand three, ninety-seven. Sinagana natin to.
Ayan, nineteen ninety-seven na maayos. Pakakawalan siguro natin tong isa na to. Pakawalan na natin. Dahil ito mas maayos tong nineteen ninety-seven na to. Ah, ito, year two thousand, tatabi na natin to, maayos-ayos. Kahit sabihin mong ganyan ang itsura. At ito nga, yung two thousand seven. Hindi man perfectong maganda, pero at least kahit papaano, ah, maayos-ayos pa siya. Sa ikalawang plastic, nakakuha tayo dyan. Wala pa rin tayo nakukuha ang two thousand five saka two thousand six. Ay, ang hirap hanapin ng B S P two thousand five.
Para kasing ang dating, ayaw mo pang paanak.
Pangsyam na plastic. So, ayan. Natapos na tayo sa pangsyam na plastic.
Tapos ayaw mo pang paanakin yan. Paano ka makakabawi?
Ah, eto, may nakuha tayo uli. Akala ko two thousand five na. Kaso twenty fifteen din uli, oh, na ma-, makintab. Tapos, ah, nineteen ninety-five na maayos-ayos. Tatabi ko na rin to.
Ako bahala.
At eto nga, two thousand two na maayos-ayos. Yan. Etong nineteen ninety-seven saka two thousand seven na dalawa na nakuha natin sa pang siyam na plastic, pakakawalan na rin natin.
Oo, kasi.
Tapos nga natin ano, ma mag-coin hunt sa halagang one thousand seven hundred na barya. Yung ibang barya napunta na sa palengke, na bayad na. Kaya yan na lang natira, one thousand one hundred sixty. At ito yung ibang natira. Sa halagang one thousand seven hundred, nakakuha tayo ng twenty pieces na mga, sabihin natin, hindi ko naman masyadong hinahanap yung iba, pero yan po yung mga napili ko. Eh, nakakaano namang hindi tayo mamili. <clears throat> Dahil, tawag ito, sa hirap na dinanas natin dahil ang oras ay eleven thirty na ng tanghali. Eh, nagsimula tayo kanina eh, ano yata, ah, six twenty-four. Isipin nyo, six, seven, eight, nine, ten, eleven, limang oras bago tayo makatapos sa pamimili ng mga barya. At yan nga, nakakuha tayo ng, yan, yung apat na N G C. Isang twenty eighteen na may upper mint mark, lower mint mark, twenty nineteen na may upper mint mark, lower mint mark. Pero ito talaga ang pinaka isa sa pinagpapasalamat ko, ang twenty eighteen na may upper mint mark. Diba? Hindi man siya sabihin natin, uh, malinaw, pero at least twenty eighteen na may upper mint mark. Napakahirap po hanapin na ito. Mula pa January, hinahanap ko na to, hindi ko matagpuan. Bigo nga lang tayo ngayon, hindi tayo nakakuha ng two thousand five. Pero so far, masaya naman tayo at twenty pieces na barya ang nakuha natin. At pangalawa sa pinakagusto ko, ito yung, yung nineteen ninety-five na makintab-kintab pa.
Bihirang-bihira na ho ito. Ayan. Yung makakuha ka ng ganito ka itsura, kahit sabihin mong yung two thousand five na nakuha ko parang ganito yung itsura niya eh. Pero itong nineteen ninety-five, ah, nagpapasalamat tayo at maayos-ayos pa. Ito po, alsado pa yung nineteen ninety-five pa niya, pero hindi kagaya nung kanina na makintab-kintab pa. Yan, mga non-magnetic. Ito nga ho pala, balikan natin yung nineteen ninety-six. Sa personal, ang ganda ho nito eh. Ah, sa tansya ko parang error coin siya eh. nineteen ninety-six. Ayan, mga non-magnetic. Saan na yung magnet natin? Magnet natin. Non-magnetic. Yan, non-magnetic sila. Yan. At ito yung kabuuan na ng ano, ah, two thousand, ah, nineteen ninety-seven, nineteen ninety-eight, two thousand, yan, two thousand two at yung two thousand three na non-magnetic saka magnetic. At ito nga yung two thousand seven na napili ko. Yung ibang mga two thousand seven pinakawala na natin. Ito medyo pinili ko kasi makintab-kintab pa siya kahit papaano. Bagamat marami na siyang scratches, pero ayan, tatabi ko na rin kasi unang-una parang padalang na rin ang two thousand seven. So sa mga nagtiyagang manood, maraming salamat po sa inyong pagbisita.
Like, subscribe, hit the bell.